Ikaw ba ay tuluyan ng kinalimutan ng partner mo? At sobrang lungkot mo ba ngayon? Dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya, pero ikaw ay dead man na sa kanya. Halos hindi na siya kumukontak, text o chat sa'yo. At hindi naman kayo hiwalayng dalawa. Pero sobrang sakit ang nararamdaman mo ngayon dahil sa wala ka ng halaga sa kanya. At gusto mo ba na ikaw ay maalala niya at magkaayos kayong dalawa? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, ikaw ay mapapanaginipan niya at isa itong paraan para maging okay at maayos kayong dalawa. Kaya gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat, isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang buo ng dahon ng laurel at isulat sa dahon ng laurel ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos nito, ilagay ang dahon ng laurel sa papel na sinulatan mo at sabay mong tupiin ito. At pagkatapos mo nang matupi, hawakan saglit ang ritual, pakaisipin mo siya ng mabuti at hilingin mo na ikaw ay mapapanaginipan niya ngayong gabi. At kahit anong gusto mong hilingin para sa inyong dalawa ng partner mo ay pwedeng pwede po. At pagkatapos ay ilagay itong ritual sa loob ng punda ng unan mo o sa higaan mo. At uunanan o hihigaan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, pwede mo itong hayaan dyan sa unan mo o sa higaan mo. Basta dapat ito ay nasa safe na walang makakakita at makakaalam. At sa tuwing ikaw ay aalis, kung hindi ito safe sa higaan o sa unan mo, pwede mong kunin at ibalik lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At paniguradong mapapanaginipan ka niya at maalala ka niya at kukontakin ka ng taong mahal mo agad-agad. Basta tiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin at magiging okay din kayong dalawa ng mahal mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.